Sa bawat linya ng pirasong nadudungisan, may mga pangarap na pilit pa ring sinusulong. Sa kabila ng kawalan ng silid-aralan, kulang na guro at mahirap na sistema, patuloy pa ring lumalaban ang kabataang Pilipino. Ito ang Hiraya sa Nasirang Pisara. Isang maikling kwento tungkol sa mga hadlang, laban, at pag-asang bumabalot sa edukasyon ng Pilipinas.
Ayoko na! Tara, mula naman tayo!
Tara!
May pataya! May pataya!
Tara na mga bata!
Oh,
Tagal niyo ba ang hinintay?
Opo!
Madami na nga po kami nalaro, kakaantay sa iyo eh.
Wala na kita, teacher. Araw-araw na nga po kami.
Pasensya na kayo mga bata. Nahirapan kasi ako sa mga dala ko. Tignan niyo mga bata, may bago akong pisara nakita. Hindi ko nga alam kung bakit gusto na itong itapon ni Aling Gloria. Alam niyo ba nung nakita ko itong pisara, kayo agad ang naisip ko?
Wow, madami na tayong matututunan.
Nababakas mo sa kanilang mga mukha ang sobrang kagalakan na kahit mga gamit na ito ay bago lang sa kanilang mga mata.
Oh, ang dami. Ano yan?
O siya mga bata, magsisimula na ako magturo.
Ay, huwag na kayo maingay. Magsisimula na daw si Ginang Reyes.
Di ba kahapon ay tinuruan ko kayo magbilang at kabisaduhin ang alpabeto? At sinisigurado ko na kada uwi kayo sa inyong tahanan ay may bago kayong matututunan.
Opo!
Ngayon naman, ituturuan ko kayo kung paano kayo magsulat ng inyong mga pangalan.
Marunong ka ba magsulat ng pangalan? Medyo. Galing mo. Ang galing mo pa.
Marunong yan.
Eh. Toy, toy. Marunong ka magsulat? April ka pinanganak?
Hindi po.
Ikaw, gano'n ka ba?
Uy, hindi ko kayo makita.
Tama. Sunod naman ay si Mia.
Yan.
Tama.
Para sa mga batang ito, ang kanilang guro ang susi sa kaginhawaan ng buhay.
Tawa po ba to?
Dahil napakaswerte nila na kung dati ay natatapos lang ang kanilang araw sa paglalaro sa kalsada,
Tama yan.
Hindi ko pa kaya sulatin mo na to eh.
ay ngayon naman may kabuluhan.
Kaya mo yan! Tiwala ka lang sa sarili mo.
Hanggang ngayon ay nakatatak pa rin sa kanilang mga isipan noong unang araw na lumapit sa kanila ang guro. Hindi hadlang ang kakulangan sa silid-aralan. Itong bakanteng lote ang magiging paaralan natin.
Diba? Sabi ko sa'yo.
Hindi hadlang ang kakulangan sa kagamitan. Magiging malikhain tayo. Tandaan niyo na ang magiging ilaw sa kadiliman ng buhay ay edukasyon.
Nakakatawa naman yung apelyido mo. Abay, ay, ay.
Pero mga bata, tandaan nyo, ang pag-aaral ay hindi yan nakukuha kung ano mga bagay na meron kayo. Dito yan nakukuha.
Sa araw-araw na pagdating ng guro ay hindi na bago sa kanya ang kanyang nadadatnan. Mga batang masasayang naglalaro habang hinihintay nila ang kanyang pagdating. Habang abalang nag-aayos ang guro ng kanyang mga materyales upang maumpisahan niya ng muli ang kanyang pagtuturo, iniisip niya na agad ang sorpresa na mayroon siya sa mga ito.
Pawis na pawis na po kayo. Araw-araw padumi po ng padumi ang dinadala niyo.
Dahil araw-araw din ay padami din ang padami ang itinuturo sa inyo.
Hi, Ellie! Look!
Mga bata, may sorpresa ako!
Wow, sorpresa!
Wow!
Wow! Sana laruan.
Sana pagkain, gutom na kasi ako.
Ako din?
Humarap kayo at makinig sa akin. Ngayon, ang aking ipapaguhit ay gusto kong pag-isipan niyo ng malalim at mabuti. Dalhin niyo ang inyong mga sarili sa isang malawak at magandang imahinasyon. Mga pangarap na gusto niyong makamit. Ibibigay ko ang inyong mga sorpresa kapalit ng gusto kong mangarap kayo ng mataas. Kasing taas ng mga eroplanong inyong nakikita sa himpapawid. Mga ibon na malayang nakakalipad. Dadalhin kayo ng inyong mga pangarap, hindi lamang sa kalsadang inyong pinaglalaruan, kundi pati na rin sa kinabukasan na aking ipinamulat sa inyo.
Ngayon, may mga dala akong papel at crayola. Maaari niyo nang simulan ang inyong pagguhit.
Yun, alam ko na iguguhit ko.
Masdan mo ang mga bata, masdan mo ang mga bata. Ikaw ba'y walang nakikita sa takbo ng buhay nila? Masdan mo ang mga bata, ang buhay ay hawak nila. Masdan mo ang mga bata, ang sagot ay iyong makikita. Ikaw ba'y ang taong walang pakialam sa mundo? Ngunit ang katotohanan, ikaw may naguguluhan. Tayo ay naglalakbay, habol natin ang buhay. Ngunit ang maging bata ba'y tulay tungo sa hanapan.
Ngayon, tapos niyo nang iguhit ang inyong mga pangarap. Gusto kong marinig sa inyo kung bakit dahil ang ginuhit. Mauna ka muna.
Ginuhit ko po ay bahay kasi po gusto ko pong magkaroon ng sariling bahay.
Galing. Sunod ka, April.
Ginuhit ko po ang paaralan dahil gusto ko makatapos at maging isang
Magaling. Sunod, Pauline.
Ginuhit ko po itong papel at lapis kasi gusto ko pong kada araw ay isulat ko ang aking mga pangarap.
Magaling.
Ginuhit ko ang laruan sapagkat pangarap kong magkaroon ng maraming maraming laruan.
At panghuli,
Ginuhit ko ang pagkain kasi gusto kong kumain ng masasarap na pagkain.
Magaling mga anak. Dahil dyan, ito na ang sorpresang hinihintay ninyo.
Yay!
Sarap, sarap.
Wow, ang sarap nito!
Dala, apat lang po ba?
Ba't huli ako? Mamaya pa ako?
Thank you.
Wala ako. Wow! 250 grams. Wow!
Yes.
Walang Dewey Donut?
Salamat po. Salamat po.
Ang hiraya ay hindi nasusukat sa kinang ng kagamitan, kundi sa ningning ng mga mata at kasabikang matuto. Habang hinahaplos ng hangin ang dahon ng puno, at habang ang araw ay dumudulas patungong dapit hapon, ang luma at gamit ng pisara ay nagiging saksi. Saksi sa mga batang nag-aalinlangan, sa guro na pilit lumalaban, at sa pangapangarap na isinusulat kahit hindi perpekto ang pahina. Ito ang kwento ng Hiraya sa Nasirang Pisara. Isang paalala na ang pangarap ay hindi kailanman kailangang perpekto para lamang maging totoo.
Masdan mo ang mga bata.